Yun mga tropa, update natin yung ukay-ukay dito sa Anonas. Naka forty percent sila ngayon. April, uh, ano ngayon? May twenty-two. Ayan. Ito yung mga price list nila mga katropa. Oh. Ito, tingnan natin yung Adidas ito. Gwapo pa na Adidas na ito. Magkano ang presyo? one eight eighty. Tingnan natin sa prices nila. one eight eighty. Magkano lang? one one twenty na katropa. Ah, makuha mo na ng one one two. Yun oh, size seven. Kaso medyo maliit na katropa. Gwapo na Adidas no. Legit to. Binibit mo, boots pa ilalim. Ito, dami pang sulit na tira mga tropa. Kaso medyo maliit lang na tira. Ito, katulad nito, Jordan, no? Presyong magkano? one five eighty. Tingnan natin sa price list nila, one five eighty, forty percent. Uy, nine hundred forty na lang mga tropa. Oh. Kaso hindi na natin makita yung size nito. Siguro mga size nito, mga seven point five or eight. Ang ganda pa ng Jordan na to. Oh. Ito pa, oh, Jordan na kulay pink mga tropa. Oh. Ang ganda ng ilalim. Magkano ang presyo? Yun, oh, one two eighty. Kaso medyo maliit ito mga tropa. Ang naiwan dito sa ukay-ukay sa Anonas o L R T. Ito katulad nito, ang ganda ng Puma na to. Oh, one thousand eighty lang siya. Oh. Kaso mukhang maliit. Tingnan natin yung size. Yun. Size six mga tropa. Ito, oh. Running shoes na Nike, oh. one two eighty. Ganda pa na ilalim, one two eighty. Ayan. Magkano lang? eight hundred na mga tropa, forty percent oh. Tingnan natin yung size nito, medyo malaki to. Yun, size eight mga tropa. Yun, U S size eight, bad trip nyo to. Naka forty percent na to. Nike running, goods pa ilalim oh. Eh mga tropa, dito tayo ngayon sa Anonas L R T Station, no. Yun. Okay, okay tayo ngayon. Bags, fifty percent off. Baka trip nyo mga bags dito mga katropa, oh. Yan, oh. Yan ang mga prices din na, oh. Ayan. Tapos ito yung mga bag ni, nila dito, pang babae, pang forma mga tropa, pang travel nyo. Sale, naka forty percent yung mga sandals dito. Baka trip nyo lang mga sandals dito. Pang bahay, pang forma. Ito, meron silang dito na yun, sixty percent off nila katropa mga sapatos, oh. Ah, ito yung mga price list nila, oh. Naka triple yung mga sapatos dito. Naka sixty percent off na, oh. Ano? Kaso medyo maliit na yung mga naiwan mga tropa, pang bata. Yan, oh. Magkano lang mga tropa naka sixty percent to, oh.
Yan oh, katulad nito, Converse. Kasi medyo maliit lang. Ito, katulad nito, oh. Mga running shoes, pang puro pito. Pwede na ito katropa, oh. one thousand eighty kalahati, magkano na lang to? Nasa four hundred plus na katropa to, to. Pang bat, pang batang size, oh. Maliit lang. Pero pwede na to pangarabas yung mga tropa, oh. Mga size na pang ano dyan, six seven. Baka ito hinanap nyo, oh. Mag one thousand eighty, less siya ng sixty percent off. Ayan mga tropa, ito Adidas na Ultra Boost, oh. At dito tayo sa bandang dulo mga tropa, oh. Ayan, oh. Mga garments dito naka ano na rin, bagsak presyo, oh. Ayan, oh, blouse, oh, one thirty na lang. Tapos blouse one thirty, baka trip yung mga blouse dito mga tropa, oh. Jacket three twenty. Yan. Dito pa mga katropa, oh. Jacket three twenty, daming jacket na three twenty dito. Baka trip yung mga jacket dito, oh. Pedal, oh, two hundred twenty lang. Tapos dito tayo sa bandang dulo. Nakita nyo ba yung Chinese, Chinese sa mga tropa yun, oh. Wow! Ito na hinintay natin, oh. forty percent off. Ukay ukay shoes. Ayan mga tropa. Let's go. Ayan mga sapatos dito, naka forty percent off, oh. Oh, dami pang pipilian mga tropa, oh. Ayan, oh. Ito asik, oh, magkano lang to? six hundred eighty na siya ng forty percent off. Ito Adidas. Oh, goods pa, oh. Pwede, pwede pang arabas pa. Ayan. Hanap pa tayo sulit mga tropa. Naka forty percent to. Magkano lang to? Air Jordan, oh. Yan, oh. Dami pang pipilian mga tropa. Ano hinihintay nyo? Ito, Hoka, oh. five hundred fifty lang. Yun mga tropa, di pa nakuha yung Air Jordan dito na mid-cut, oh. Kaso medyo mahal pa, oh. Pero naka forty percent na, two thousand two hundred eighty. Mm, ayan, oh, medyo malaki mga tropa, mga size eleven yung U S, oh. Mga naghahanap ng Air Jordan na mid-cut dyan. Ayan, oh. Ah, forty percent na to. No, tingnan natin yung balance to. O magkano ang presyo, one thousand eighty, hindi siya ng forty forty percent off. Ayan ang size natin, oh. seven point five. New Balance, na forty percent na. Ito pa, oh, Adidas. Yun, ganda tang goods pa ilalim. Ganda pa, oh. Wala masyadong issue mga tropa. Ayan ang kaso medyo maliit lang, oh. Size seven, made in Indo. Ito pa, oh. Di pa nakuha yung Under Armour dito na malaking size, oh. one five eighty. Di siya ng forty percent off. Tingnan natin yung size dito, oh. You know, size thirteen, ma naghanap ang size thirteen ng Under Armour dyan, oh. Naka forty percent na to mga tropa, oh. one five eighteen, goods pa ilalim. Saan ka pa? Dito ka na sa Anonas L R T station. Ito pa, oh.
Anong, ano to? Sarimanok na branded to. O, eight hundred eighty lang. Hindi siya ng forty percent off. Ayan ang size oh. Yun, size ten U S, size ten point five U S mga tropa. Baka trip nyo to. Pangarabas, pamporma. Ito pa, oh, nandito pa yung Nike na malaki oh. Light blue. one to eighty lang siya oh. Kaso medyo malaki ito oh. Size fourteen, wow, ang laki nga mga tropa. Ah, forty percent na rin to oh. Goods pa ilalim. Ito pa oh. New Balance mga tropa, oh, nandito po. Yun lang, may issue lang yung ilalim ito, may punit lang. Magkano lang yung eight hundred eighty lang oh. Kaso medyo maliit lang. Size seven ang size nito, New Balance. Ito, tingnan natin yung Puma na to. Naka forty percent na rin to. Ayan oh. Oh, okay pa yung swilas oh. Magkano presyo? one thousand eighty, less siya ng forty percent off. Yun. Size nine point five mga tropa oh. Battery yun lang mahilig niya sa Puma. Goods pa ilalim oh. Naka forty percent na ito. Nandito pa yung Nike na dark blue. Oh, goods pa ilalim, madumi lang oh. Magkano lang presyo nito? one to eighty. Ang size nito eight point five mga tropa. Hindi natin makita kasi sinukat ko to kanina. Kasya sa akin eight point five ang size ng paa ko. Goods pa ilalim oh. Ito pa oh. Ang dami, dami pang solid mga tropa. Naka forty percent na to. Ano? one to eighty. Goods pa ilalim. Reebok. Tingnan natin yung size. Yun, size nine no. U S size nine Reebok. Mahilig yan sa Reebok oh. Goods pa ito mga tropa. Pang forma, pang rama, pangarabas, pang running shoes. Ito pa oh, daddy shoes na Adidas oh. Oh, saan ka pa mga tropa oh. Yun, nandun pa yung na insole oh. Yun, goods pa ilalim, one to eighty lang. Okay pa yung swilas. Tingnan natin size. Yun, size nine point five U S. Naghahanap ng Adidas na da-, daddy shoes yan oh. O pang running, pang forma nyo, one to eighty lang. Hindi siya ng forty percent. Ito pa, tingnan natin to na ang sapatos to, wala nang insole oh. Oh, oh, goods pa ilalim oh, one thousand eighty lang. Less siya ng forty percent off. Ayan, U S size eight. Made in Vietnam pa ito mga tropa. Brooks yata yung sapatos na to. Goods pa, pwede na to. Pangarabas na pang running shoes oh. one thousand eighty lang. Less siya ng forty percent off. Yun oh, nandito pa yung Nike Air mga tropa oh. Goods pa to oh. Yun, one three eighty. Yung swilas nito mga tropa ay kunting gasgas lang pero pwede na to. Tingnan natin yung size sa loob. Yun, nandun ang size ka tropa oh. Yun, eight point five. Kasyang kasya sa akin to. Pang running ko to. one three eighty, less siya ng forty percent off. Ito pa oh.
Nandito pa yung Nike Air Force One, kaso lang may issue lang ilalim nito. one thousand eighty. Hindi siya ng forty percent off. Ayun oh. Anong size yan? Size eleven. Yun, medyo malaki mga tropa oh. Nike Air Force One, less siya ng forty percent ito. Tingnan natin yung Adidas na to. Adidas kaso marumi lang. O magkano lang to? one thousand eighty. Goods pa ilalim. Kunting gasgas lang. Yun lang. Di na, di natin makita ang size nito. Di ba dito yung size sa gilid? Ayun, nakita natin mga tropa. Ang size, yun, size nine. Ito, tingnan natin yung Adidas na Ultra Boost na to. Yun, goods pa oh. Goods pa ila ang loob nito oh. Oh, pati ilalim oh. one to eighty lang oh. Pwedeng pwede ang pangarabas, pang forma, pwede na rin pang running shoes. Oh, ayan size oh, made in Vietnam, size ten point five. Ang size nito na Ultra Boost na Adidas. Ito, tingnan natin to kung ano to. Anong what, ano, Mount Bell. Yun. Ano, pang biking oh. Magkano ang presyo nito? one to eighty lang siya. Hindi siya ng twenty, forty percent off. Yun. U A size eight mga tropang size nito. Pang biking, pang mounting nyo ito. Nike to. Nike board. Tingnan natin yung ilalim ito. Yun, goods po. one three eighty, less siya ng forty percent off. Goods pa ilalim mga tropa. Tingnan natin yung size nito. Yun, medyo maliit lang. Size seven ang size nito. O, naghanap ng size seven yan. Ito pa. Ito, Adidas na Daddy Shoes. Tingnan natin ilalim yun. one to eighty. Goods pa ilalim. Yun ang size natin. Oh. Tingnan natin size. Anong size yan? Yun, nine point five mga tropa. Ang size nito ng Adidas, naka forty percent ito pa. Oh. Yun, New Balance na five seven four. Wala nang sintas. Bilan nyo na oh. O magkano lang? eight hundred eighty pa. Hindi siya ng forty percent off. Eh, magkano lang mga tropa yan oh. Oh, yan, size nine. Ang size nito ng New Balance na five seven four na kulay violet. Ito pa, tingnan natin yung Nike nito pang running shoes. Yun, Nike Air oh. Oh, magkano lang to? eight hundred eighty lang siya, mura lang oh. Oh, magkano ang size nito? Ah, magkano size nito? Size eight mga tropa. Goods pa ilalim. Ito pa oh, dami pang pipilian mga tropa. Naka forty percent Adidas, Nike. Ito, one thousand eighty lang oh, Adidas oh. Goods pa ilalim oh. Oh, pwede pa. Kaso may mukhang maliit lang to mga tropa. Tingnan natin yung size para sigurado yun.
Made in Indo, size seven. Adidas. Yung ganda nito, oh. Kaso medyo maliit lang, size seven. Made in Indo pa, oh. Ito po, tingnan natin yung ano to. Converse All-Star ba to? Yun, All-Star nga tropa, oh. Yun, size six. Yan ang presyo natin, oh. one to eighty. Less siya ng forty percent off. Ito, legit yata na ano to, Converse. Asang unang Converse yata, oh. Ito pa, tingnan natin yung Adidas na to. Yun, one to eighty, goods pa ilalim. Walang masyadong issue, walang gas-gas. Tingnan natin yung size nito. Kung anong size. Patrip yung mga tropa to, puntahan nyo na sa Anonas o L R T, L R T station. Ang bukas nito eight to nine. Ayan ang size, oh. Yun. Ang size niyan. Yun, U S size seven. Side in, made, ah, made, made in Vietnam pala, sorry. <laughs> Ito katropa, oh, triple black na Skechers, oh. Oh, madumi lang swilas nito. Pwedeng pwede na pang running, pang forma. Yan ang size natin, oh. Yun, size nine. Ang U S size nine. Yun, dito naman tayo sa maliliit na size mga tropa. Baka trip nyo, naghahanap ng maliit na size dyan. Ayun, oh. Magkano lang to? eight hundred eighty. Meron ko ng Nike na sapatos, oh. O Adidas. Kaso ma-, mukhang maliit lang. Magkano lang to? Magkano yun? one five eighty. Yun, tingnan natin yung size nito. Yun, made in Indo. Kaso medyo maliit lang, seven point five. Goods pa ilalim nito mga tropa, oh. Daming solid dito na pang ano, pang maliit na size, oh. eight hundred eighty lang yun, oh. New Balance. O yun, oh, seven point five. Ito pa, oh. Nike, oh. Maliit din ang size nito. Magkano lang? eight hundred eighty lang. Less siya ng forty percent off. Yan, mga size dito mga tropa, seven point five, six point five. Ito, eight hundred eighty lang. Meron kang Adidas na ano. Tingnan natin size yun, six point five nga. Maliit na nga tropang size nito. Yan, ito po, ang dami pang solid na sapatos dito mga tropa. Naka forty percent no, one to eighty. Kaso medyo maliit lang yung mga sizes nito mga tropa, pang bata. Yan o, maliit na paa dyan, seven point five, six point five, pang babae ang mga size dito, pang bata. O, ito, yung Balance, yun o, size six mga tropang size nito, eight hundred eighty lang. Yun o, New Balance na nineteen ninety-five po. Ano pa hinihintay nyo mga tropa, Adidas. Sumugod na kayo dito sa ano na, so baka unahan pa kayo ng iba dyan. Mahilig rin sa ukay-ukay.
Ito, tingnan natin yung Adidas na to kung solid pa, naka forty percent na to. Magkano ang presyo? one, one to eighty. Ayan ang size natin, ah. Tingnan natin sa loob kung anong size yun. Medyo maba-, malabo yung size nito. Siguro mga size nito mga nine point five. Ito Adidas pa rin, oh. Oh, goods pa ilalim, one to eighty, goods pa. Nakalis siya ng forty percent off. Tingnan natin yung size sa loob. Yun lang. Hindi natin makita ang size nito. Ganun size nito. Tago na tago ah. Ito, tingnan natin ano to. Nike na pang running shoes. Training. Yun. one to eighty rin ang presyo nito. Tingnan natin yung size sa loob. Naka forty percent din. Wala rin, di ko rin makita ang size nito. Ito. Ito. Columbia. one to eighty ang presyo. Tapos ang size nito yun, size, size eight. Mga tropa, battery nito. Columbia.